Karning baboy.
Karneng baboy. Kaduyas, si nani, si oto,
Sibuyas daw ulit. Ito.
Ito ano to?
baboy. Angang.
Anghang.
Anghang.
Sili.
Sili.
Okay.
Lambot.
Tigas.
<laughs> Hindi na makasinungaling ah.
Sana hindi maanghang ka.
Yan na.
Ay po.
Uy!
Ay,
Uy! Hello guys!
ayun na nga!
So, welcome back sa ating YouTube channel for today's vlog. Ay, magbabanding lang kami sa ihaw-ihaw.
Yun. So,
Anong kakaiba sa ihaw na to?
ang kakaiba sa ipag-iihaw na to ay hindi, ay, yung after niya iihaw, yung preparation na yon.
Wala. Yung ano sahog niya lang. <laughs>
So, gagawin natin siyang pork kilawin. Yon. At ang, oh, iihaw muna natin.
Na inihaw.
Pero, ang pinakakakaiba dito ay paano mo siya kakainin.
Ako?
<laughs> Oo.
Kaya-kaya ko yan.
Ayan. Malambot naman to, bata pa daw tong ano, pork chop. Wala ako na, may nabili akong liempo pero ilang piraso lang. So, pork chop na lang. Pwede naman.
Paano naging kakaiba yun?
Ha?
Paano naging kakaiba?
Siyempre, hindi naman karaniwan minsan kinikilawin ng ano eh.
Ayan.
Tsaka, lalagyan natin ng ano, ng cucumber.
Lalagyan ng? Na anong klase?
Native to. Local dito. Yung ano.
Sabi no.
Sabi nung nagtitinda.
Sa lagyan natin ng sili.
Para siyang ano, kung mapapansin nyo, yung kulay niya, yung color combination niya, parang zucchini. Kung sino po may alam ng ano na yon.
Pipino rin ba yun? Kala ko patola yun.
Not sure kung parang gano'n.
Patola yun. Parang gano'n.
Yan.
So, ano pang gawin natin?
Magpaparingas na ako.
Ito, nababad na po ito. Yung typical lang na pagbabad.
Opo, na. Kalamansi, toyo, yan.
Walang special sa pag-ihaw natin. Ang special talaga mamaya, yung lalagyan natin ng ano, special.
Paano yung special?
Special. <laughs> Tuwa.
<laughs>
Sabi, <laughs> ang tawa.
So, yun. Ako ang in charge sa ano, sa pag-ihaw, tapos sila dito, siya mismo, maghiwa-hiwa nito mga ganito.
Pag-ihaw.
Wala pa kami sibuyas, lalagyan namin ito ng sibuyas na puti.
Pero mamaya na yan.
Pero pwede na yun mamaya.
Oh, actually, mas masarap si Miloy magganyan eh. Ang hilig niya kasing gumawa ng mga sisig, ng mga kung ano-anong inihaw na <laughs> kagabi. Ito, trivia kagabi. 11 o'clock.
Oo. Kung hindi, ganito.
Kumatok.
Kung napanood nyo po yung ano, yung champurado namin, yun yung karugto na yun. Siyempre, mga busog, hindi na naghapunan eh. Ay, nung pagpatak ng alas 11 ng gabi, may kumakatok. Aba, alas 11 gabi. Pagbukas ko ba't si Miloy man ang kumakatok? May dalang
Pansit.
<laughs> Nagluto yung mag-asawa ng ano, ng pansit talaga.
So, mahilig siya sa pagkain. So, mahilig siya magluto. Ay, siyang papa, ano ko mamaya.
Siya pagtimpla na siya magtimpla ng kilawin.
O, diba?
Aba.
Aray! Ano ba, nag-iiba na agad ang mukha ko.
Mm-hmm. <laughs> Sige, magparingas na ako.
Tara na, iyaw na tayo.
Kami sa Luglaw.
Kumain nga siniglaw.
Beb!
Sa katagalog, tingnan mo, wala kaming kinain. Tingnan mo naman, nalala ko, wala kaming kinain.
Hello?
Oh, may shield.
Kaya lata sa labi.
Wala na, di. Lata na ito mamaya sa kainan. <laughs> Busog ah!
May ano eh, no? Ini, no?
Ano yan, babe?
Talaga siya beer.
Okay.
Bebe, pati ako ng ano ah.
Shell, tingin. Tingin ang shell mo.
Santiga.
Wow, may shell!
Wow!
Lagyan niya na naman ng lupa.
Uy, ano yan, ano yan?
Abo.
Wag, be!
Madumi yan. Ew!
Tapos si Anna.
Handa, ihaw.
Babi, babi.
Oh, bebo. Ihaw na tayo, bebo.
Baboy.
Nababad na po ito nung 3 p.m.
Baboy.
Ano yan, babe?
Baboy. Sarap, sarap.
Sarap-sarap.
Shalap. <laughs>
Lagot.
Ano lang to, hindi natin tutustahin kasi hiwa-hiwain pa ito mamaya tapos titimplahan ng kilaw.
Baboy solo. Ano ba?
Yung lasa ng pangkilawin.
Sinuglaw.
Anong tawag?
Sinuglaw.
Sinuglaw.
Ano kinain mo, beb?
Na baboy.
Hindi, dun sa pinuntahan nyo. Anong kinain mo dun?
Chicken.
Wow, chicken!
Chicken. Tapos, ano pa? Sarap.
Sarap. Abaya yun.
Ay, barbecue siguro.
Hindi na yun.
Bless na Lola, bless!
Bless daw, beb.
Ay, hindi, oh, tulungan ka ni Beb.
Tony.
Dali na. Mainit to, mainit to.
Bless ka kay Lolo, bless kay Lolo.
Oh!
Bait yan. Mag-bless yan.
Wow daw. Lolo!
Okay, bait-bait. Karne tang.
Ha?
Karne.
Karne. Anong luto daw yan, Beb?
Hindi!
Yakdakan.
Hindi, ano yung sabi ni Ipay kanina?
Sinuglaw.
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 Ano hindi? Ibang term lang.
Pero, di ba ang ano, sinuglaw, parang kilawin lang din naman yun eh.
Mm.
Ay,
Pero inihaw na kilawin ito.
Daga to.
ay, sorry. Okay.
Yung ano oras ng gabi yon, nag-crave sa ganyan. <laughs> Gabi ba yun? Hapon?
Kailan?
Kahapon.
Kahapon.
Hapon. Kagabi.
Gabi nga, mga gutom eh.
Kagabi to. After nung nagchampurado, pinakita mo sa akin ni ano, pinakita sa akin ni Anyong ganito nga na luto.
Oy!
Tapos nakalimutan ko na yon.
Tapos pinasend ko sa kanila.
Tapos pinakita mo sa akin, ah, yun na, tuloy-tuloy na. Sarap.
Dan untuk ni bila baboy akun. Ada ni buah baboy.
Yan.
So, ayan. Simulan natin ang ating proseso. Maganda sana kung puti ang sibuyas, kaya
Ya.
Oo.
lang, hindi na tayo nakahanap talaga ng puti.
Duyas
Beba, wag maghawak dito, Beba, ha.
Yun. Ito yun. Sarap yun.
Sarap yun.
Ito yun.
Pag malaki ka na, luto ka rin, ha.
Ano?
Anong gusto mo lutuin?
Baboy.
<laughs>
Baboy talaga, ah.
Karneng baboy.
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 Karneng baboy.
Baboy. Kaduyas. Di nani di.
Sibuyas daw ulit.
Ito
Ito.
Ito ano to?
baboy. Angang.
Anghang.
Anghang.
Sili.
Sili.
Okay. Ito ano to?
Alo.
Pipino.
Pipino.
Carrots daw. Pipino ha. Ito ano to?
Sibuyas.
Duyas.
Sibuyas.
Duyas. Lakto.
Okay. Ito ano to?
Asim.
Asim.
Asim, kalamansi.
<laughs> Kalamansi.
Kalamansi.
Oh, very good.
Magaling ni ko ah.
Eh, bata pa lang. Up.
Dami yun, dami.
Dami.
Okay, dami.
Oh, mahiwa,
Ay,
Mamaya na lang.
mahiwa.
Asim.
Yan.
Sabi niya, anghang.
<laughs>
Yan. Ito yun.
Tapos,
Ingay, may ingay.
Ingay!
Ingay nga naman.
ingay ni daddy mo.
Daddy, sabi mo, huwag maingay, Daddy!
Daddy, ingay, Daddy.
<laughs>
Pagalitan mo. Malaglag ka dyan.
Mas masarap ba yung may balat-balat?
Ni udah dalo.
O hindi?
Ha? Hindi.
Ah, okay. Peel ko talaga totally.
Ano? Tamo, tamo, tamo,
Pipino.
No, no,
Kamatis.
no.
Pipino.
No, no, no.
Kamatis. Ito sili. Dahon.
Sakto lang, babe, no? Ganyan, no?
Sili.
Oo.
Bite size lang. Kapag green ang ginamit, pwede nang hindi balatan to eh. Kaso mukhang makapal yung balat nito.
Duyas. Duyas.
Sibuyas.
Duyas sa asin mo dyan. Hangangate. Duyas sa duyas.
Yan.
Oo nga po.
Sumupuno ng daldal ni Nico yung ating preparation vlog.
Vlog.
Kadabas!
Mga karabas, sabi mo. Luto na tayo.
Bye guys.
Bye guys.
Luto na tayo.
Ito ayo.
Uto.
Wala dito ba?
Ang labas.
Ano sabihin? Luto.
Ito, good. Oh, sarap. Ito, ito, ito. Ito, ito.
Ano tawag dyan?
Ito yun, ito.
Ano tawag dyan?
Mamu, ito, ito.
Wow, buto!
Ano tawag dyan?
Yung ito, yung ito.
Oh, sige, pwede yan kainin. Maliit naman yan.
Ang tawag daw dyan, babe?
Sarap.
Loya.
Pipino.
Ano?
Sarap yan.
Ano? Subo ay baboy, subo ay
Hindi niya matanggal sa
Oh, hindi.
baboy.
Bo, wala nga binigay sa'yo yung baboy.
Subo at baboy. Subo baboy.
Bulok sa baboy yan.
Kanya yung baboy yan.
Bebe, subo ay baboy, subo.
Oh.
Ah.
Yun, maliit lang ah. Yung malambot lang, diba?
Malambot lahat, babe.
Oh, tama na. May ano ulit ah.
Yun.
Ano, nahulog pa, babe.
Ano ito? Ito lagi.
Ha?
Okay.
Lambot pa nga.
Lambot?
Tigas.
<laughs> Hindi na makasinungaling ah. Lambot, tigas. Tingnan mo. Damihan pa.
Yes. Almost the same siya.
So, ito pa.
Ikaw ah?
Huwag mo nang bigyan.
Niinggit niya nga.
Na-choke.
Chalap.
Ito ko yun.
Machok ka dyan.
Huwag mo nang bigyan.
Yan, sabi niya.
Yan no.
Ayan. Ayan.
Sige.
Yeah.
Sige.
Chok ka dyan, harapin.
Choke ka dyan.
Tapos na mag-ihi.
Gusto niyo ako magsalita, ha?
<laughs> Yan, yan. Masahin mo ko.
Mali.
Ha?
Yun, ganun din mo daw si Bib.
Yan, sarap.
Ha?
Suntok-suntok gano'n, no?
Nico, ano si Beb? Ano si Beb? Ano siya? Ano siya?
Ano si Beb? Wala, wala.
Ano siya?
Bakit ba yan ang sinabi niya kanina?
Ano siya? Ano siya?
Hindi.
Ah, hindi. Ah, takot, takot.
Ah, ayos ah.
Si Rabe, ano? Rabe.
Hindi.
Ah, hindi rin.
Hindi rin daw.
Love, love.
Oh!
Oh, love-love ka daw, Brad.
<laughs> Love-love ka na.
Love-love mo ka?
<laughs> Hindi. Ay, love-love.
Parang porket may camera, Nico, ah.
Hindi daw love-love.
Hindi nga daw sabihin yung ano, love-love daw.
Ah, hindi love-love.
Bakit ano si Beb, Nico? Nico! Si Beb ano?
Big baby.
Ah, pogi, babe.
Tagal pinag-isipan ah.
Wow ah.
Sip, sip, ah. Gusto mo ba, boy?
Kaya.
Mamaya.
Mamaya. Ah, sandali. Para matulungan kita dyan.
Okay ako.
Oh, chok daw mo, ganun oh.
Sinugba sana to kung may ano, may isda sana. So ngayon, ano lang to.
Karne at isda, yun yung sinugba.
So ngayon, ano lang talaga.
Yung ano, yung nakahuli sila ng ano, ng tuna.
Dog tooth, tuna ni Iping, ay ni cameraman.
Ay, sarap. Yun yung sinugba talaga na the best. Uy, uy, sili to, babe, sili.
Ano, ito. Ano.
Ha?
Feeling ko alis na si Nico dito.
Kasi, nakaiyak na.
Masakit sa mata.
Alis ka na, nakaiyak na. So, ayan, ihalo-halo na ng ating master chef.
So, unahin na natin itong sibuyas.
Okay, sibuyas.
Ayan, sibuyas.
Oh, baka masyado madamihan, ah.
Ayan. Kulang pa nga. So, magdadagdag na lang ako ng sibuyas para dun sa ano, sa, ang tawag dito?
Sa mata?
May ihiwalay akong ano eh.
Ay, sa mata ng sibuyas.
May ihiwalay akong mga isang ganyan para alam niyo na.
<laughs> Lagyan ng ano, sili.
Alam niyo na. So, ito,
Pipino.
pipino. Lahat na yan. So, yan, pipino. Sili. Parang kulang pa tong sili na to ah. Hindi, maghiwalay na lang kami ng ano, sa maanghang. Tapos, kalamansi.
Kandaiyak ang mga tao dito. <laughs>
Sakit sa mata ng ano? Ng sibuyas. Mga apat lang. Ah, pwede na siguro ito. Apat.
Suka pa yan eh, no?
Then, suka.
Isang kutsarang suka.
Yung kutsara, ito. Isa lang talaga? Kulang yan. Gawin natin tatlo. Hindi maglalasa yan pagka isa lang.
Silipin mo, silipin mo.
Ano yung kinakain mo dyan?
<laughs> Nagsasawsaw ng daliri. <laughs> Wala na, wala na.
Imbis na toyo ang lagay natin. Ito. Sabor.
Sarap.
Saan lang naman yan? Mas favorite pa ni Tatang to. <laughs> Hindi naman babawalan ni nanay na magsabor yun kasi nakahalo na sa pagkain. Tapos halo lang.
Yun oh, ang bango! Ang bango po ng ganito.
Peng, maglabas lang na ng malamig dyan, Peng.
Maluto na ng isa pang ano.
Isang putahe.
Putahe.
Gasayo-sayaw pa dyan oh. Alam na.
Kaya si dati.
<laughs> Oh, yaya ka daw.
Saturday na ito. Sabado ngayon, di ba? Sakto.
Tama na enough na yung ano na yan.
Kulang ba yung suka?
Next! Hindi niya tigilan yan.
Ay! May nakalimutan ako. Wait lang.
Oh, last.
Last touch na to.
Paminta.
Ay, paminta.
Sige nga, ano yung paminta? Ay, ano yung kulang?
Paminta.
Ano pa?
Sili.
Meron pang kulang.
Ano?
Maalat.
Asin?
Asin. <laughs>
Tuwan-tuwa. Hindi nilagyan ng asin. May ano na eh. Toyo na eh.
Lagyan natin ng konting asukal. Na, okay na yan.
Yun.
Na. Sarap.
Sure, sakto na yung pipino. Dagdagan.
Okay na yan. Pagka yung iba gusto pa,
May half pa naman.
meron pa naman half. Meron pa dalawa kalahat, dalawat kalahati. Yun, kain na na.
Okay.
Rawr! Ang tagal!
Gutom na! Nakakahintay! Kain na po!
Kain po! Yan nga, sa'yo yan.
Aroy, paalis pa lang. Mauna na kami. Sabihin ko.
Alis pa lang.
Dito ka nga muna, dito ka.
Hindi, dyan, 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 Magpalit kayo ngayon ay.
Dito na lang.
Maanghang to, wag to. Yun na lang sa kanya.
May sili ang kinuha mo.
Oo.
Wag yan, wag to. May sili yan.
Diyan na siya.
<laughs>
May una pa ba sandok ah? Kalma. Dito na yung plato pa. Ako hindi naman ako magplato.
Ikot, ikot, ikot!
Ikot? Gusto mo yung nakikita ka?
Ikot, ikot.
Ako na, ako na, ako na, babe. Ako na.
Ito si Limax ko.
Ito bro, to, dalawang sili na to.
Ito ano yan?
Okay. Game! Kain!
Bully, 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 bully drop.
Kain, kain!
Bully drop, bully drop.
Kasa ka dyan?
Ah.
Oh!
Ito bro, do. Hindi, ito lang, diet.
Wait lang ah, wait lang.
Sige.
Inom ka mo para ano.
Ay.
Ako rin pala, diet ako.
Oo.
Mag-iinom.
Kaya.
Magainom para may karga.
Saan ka? Saan ka?
Yo, yo.
Saan daw?
Uy.
Joke ako, joke.
Joke daw na.
Joke daw siya.
Ayun, binura niya na.
Bakit lagi na lang?
Hindi dumikit sa malakalagay ngayon.
Araw-araw ka na lang nag-choke. No. Yung pa ka ng bangko. Kain ta. Saan ang hindi pang ka?
Yan, Nay.
Ay po.
Uy!
Ayun.
Uy!
Usog mga brad pa ganito.
Galing ah.
Anong ulam mo?
Baboy.
Up.
Tatang wala!
Ay, hindi kita.
Ito, dito ka oh.
Mali.
Yan.
Yun.
Pala. Patras pala. Kain po. Yan. Kita ka na dyan.
Mm.
Ano?
Kain po. Ano ito?
Ayun. Paano, paano?
Yan sila.
Yain mo sila.
Nabanggit pa yan ng harabas.
Ay po. Sarap.
Tama sa tama.
Sarap.
Sarap. Sarap ng lasa.
Ay, ay.
Yung sauce mo.
Sarap. Try. Ito ang manghang. Ay, yun pala.
Yun ang manghang. Yung kay ni Arabe.
Hingi lang ako sa'yo.
Luma na ang sili.
On the way na sila, ano, sila Miloy.
Tagal na kasi yan. Sabi niyo, nung time niya eh. Kumain daw.
Kain po.
Hindi.
Hindi. <laughs> Kain mo.
Kaya mo na yan? Ay,
Yeah.
Ang ipin.
inipin.
<laughs>
Kaya pala.
Sarap yan mo yan. Makape-kape ba yan?
Pag humigpit na yan. Maluluha pa.
Ang singaw ka.
Tiisin mo yung singaw mo yan.
May place ba para sa ilong lang?
Hmm? May?
5 days na ba para sa ilong?
Ay, meron. Wala lang tayo pambili.
Ano na yun? Kung gawin, ipa, ano na, opera.
Opera.
Hindi na nakuha sa brace.
Silicone lang yan.
Baka madaan pa yan sa hilot. <laughs>
Hindi ah, dahil sipit ng
Sipit na nga lang.
Tula, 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 tula,
Sipit.
Ano, babe? Ano yan?
tula, tula.
Hindi ko na pinag-iisip yan.
Inom dun, lamig.
Ay, inom lamig.
Sabi sa'yo, kanin mo.
Puro inom ka man lang.
Hindi naman nabusog na yan.
Busog na eh, parang siya naman kasi ang banat ng banat dito kanina habang ginagawa pa lang namin.
Dami pala, no? Sakto. Sakto mamaya.
Ilang kilo yan?
Ang kilos kalahati.
Eh, may balak nga eh. <laughs> Sabado na.
Sarap ng sisig.
Naalala ko tuloy yung ano, yung hilaw na yung sinugba nung ano. Yung huli ni Peng, no?
Naalala mo na naman, kanina naalala natin. <laughs> Iba talaga kasi yung sarap nun, no?
Grabe. Hinuli ko nga yun.
Dinaran ko po siya, dinaran ko siya.
Hinuli ko yun kainin. Baka umabot pa ako ng gabi.
Alam mo, laman ng karne.
Busog na kasi ang kilo ni Bel.
Oh, wag mo na po.
Chicken. Ang sabi niya, chicken.
Chicken daw. Karne.
Hmm?
No, yan na.
Baka magubo ka na naman dyan, ha?
Magubo.
Kada vlog meron ng ngubo to session na to eh.
Galit.
Paglaki niya, pagsisiyan niya.
Galit.
<laughs>
Huli, si Mami, huli.
I-ano ko nga yun.
Kainom ako.
I-compile ko yung walang takip baga.
Hindi. May smiley.
Ayun, baba na. Beb, diba? Diba meron?
You know.
Ah, hindi kita.
Ah, hindi ka kita.
Layo ka dito. Oh.
Wait.
Ayan.
Angat mo, angat mo. Hindi ka pa rin kita eh.
Kita.
Nako, nako.
Ayan na. Ah!
Alam niyo may commercial ay.
Diba?
Isa pa, isa pa. Hindi nakita. Isa pa, hindi pa nakita.
Saan ka dito?
Wala, wala, wala.
Yan, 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 babe, yan, babe.
Yan, yan, yan.
Yan, yan. Yan!
Hindi ako makasalanan.
Cut!
Angat mo na, angat mo. Oh!
Ay, bakit lang?
Itaas mo na! Itaas mo na!
Baga na ba?
Nakasanayan na yan.
Ay, bongga.
Dapat yan ang suot niya, di ano. Hindi di garter, zipper. Para hindi mabuksan.
Naiipit na.
Ang dala yan.
Tayo yun.
Yan.
Yan.
Ano yun, Beb?
Yun.
Anong lutuin mo paglaki mo?
Yun.
Anong lutuin mo paglaki? Si Ann kagabi, nagkatok. Alas 11 ng gabi.
Gutom.
Nagutom.
Hoy!
Wag na!
Tama na.
Tawagin ko nga yung ano dyan.
Yan.
Ano ba si Budje?
Yan.
La.
Kinatok ba naman ako?
Narinig siguro nagtatawanan pa tayo.
Tibay kami, hindi kami nagkain.
Ano ba kinain ko kagabi?
Yung champurado.
Hindi, kumain ako eh. Ano kain ba?
Balot.
Puno. Ay, balot.
Ah, balot. May dala kang balot kagabi.
Tapos may natira pang isa. Hindi pa inubos.
Kinain nga ano?
Tinira ko nga kay Budji kayo.
Pwede.
Kinuha niya, kinain ni Budget.
Bumawi naman umaga, antay naman.
Sahog sana sa pansit eh.
Ito di kami ito.
Kaso alas 12 na. Hindi kayo nakaramdam.
Nagdigmaan lang kami ni Inday ah. Hindi ka, Inday.
Ano mo?
Ito ba?
Tingin ko.
Sa bukid, naka-request ng tinulang manok daw.
Layo eh.
Kailan?
Sa Palukan?
Ikaw?
Bukas? Sino?
Ano sana yun?
Okay, subukan mo.
Yung Domingo.
Sarap.
Subukan mo na.
Surprise sana. Pero
Salamat po sa panonood.
Kailan pa kaya ako makakain ng bonggang-bongga nun?
Pwede naman eh.
Bonggang-bongga?
Diretso lulok.
Hindi makakain ng lechon bukas eh.
Aray!
Ah, hindi makakain ng balat eh.
Walang palechon. Hindi makalechon.
Yain mo si ano bukas dyan, si CJ. So ayan, solve na naman ang pamilya. Closing na to pero mamaya, tingnan natin kung ano ang masasabi nila Miloy and company. <laughs> Kaya Karabon is coming. Salamat po sa panonood.
Thank you po.
Belated Happy Father's Day.
Happy Father's Day po sa lahat ng father.
Happy Father's Day po. Belated po.
Ayan na.
Kiss, kiss. Ah, ito na! Huwag yan! Wala yan. Dito ka. Ah.
It's tikiman time.
Yes. Parang kagabi lang inaasar-asar natin to.
<laughs> Kinukwentuhan namin yung pagbangon mo ng alas 11 ng gabi. <laughs>
Gusto ko yung may S na yan. Gusto ko yan.
Ano? Tikman mo, Day. Dali na.
Tikman natin. Unang kagat.
Ay, naku! Paano naman tayo makaano na yan, babe?
Sarap.
Tulay. Tayo nyo na lang yung tatlo.
Sarap.
At sa tatang na naman mapakpa. <laughs> Pahabol.
Hanggang
Pakilala natin si Inday. Napakilala na ba natin? Hindi pa natin pakilala sa vlog si Inday.
Teka dito. Pakilala natin.
Hindi pa. Pang ilang sa girl sumunod sa'yo?
<laughs> Ayan, pangatlo siya.
Na sumunod sa'yo? Yeah, pangatlo.
Lalaki, mini pa siya.
Kain na kain.
Kain po.
Yan na.
Kain po tayo mga ka-shaky.
Choy!
Sarap!
Sarap!
Matanda pala si Nini.
Atipin! Atipin! Atipin!
Hindi yan pwede. Oh, yan na, oo, oo, oo.
Sarap.
Bye guys, sabihin mo. Bye guys!
Bye guys!
Bye-bye ka na, bye-bye. Bye-bye. Ganun lang, kaway-kaway.
Bye-bye!
Bye-bye guys!
Bye-bye guys!